Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ikinasal na ang Eat Bulaga host na si Jose Manalo sa kanyang longtime fiancée na si Mergene Maranan noong Martes, December seventeen, sa isang intimate at romantikong seremonya sa Boracay. Isa sa mga unang nagbahagi ng mga larawan mula sa kasal ay ang dating F D C P chairperson na si Liza Diño, na dumalo kasama ang kanyang asawa, ang singer at aktor na si Ice Seguerra. Malapit ang dalawa kay Jose dahil sa kanilang pagiging bahagi ng Eat Bulaga family. Matatandaang kamakailan lang ay naging usap-usapan ang engagement nina Jose at Mergene, ngunit naging pribado ang karamihan ng detalye tungkol sa kanilang relasyon. Sa kabila nito, sa isa pang Instagram post, makikita rin si Bossing Vic Sotto sa naturang kasal. Si Vic ay abala rin sa kanyang pagbabalik M M F F para sa pelikulang The Kingdom. Bago si Mergene, ikinasal na noon si Jose kay Annalyn Santos, ang ina ng kanyang apat na anak, na pumanaw noong twenty twenty-two. Ngayon, muling binuksan ni Jose ang kanyang puso para sa bagong yugto ng kanyang buhay. Ngunit sa isang industriya kung saan ang bawat galaw ay binabantayan, dapat bang manatiling pribado ang kanilang pagmamahalan, o karapat-dapat bang ibahagi ang lahat para sa kanilang fans?